Nagpunta nga kami sa Disneyland nila Duday. Binuhat ko nga siya dito para mapanood niya ng maganda yung parade. Ayun oh, napakaangas. At syempre, nag-selfie-selfie siya dito sa mga nakamaskot. Meron nga din ditong snow-snow. Ayun oh, napakaganda. Tapos ginaya namin yung mga itsura ng emoji dito. Ang angas nga nito, oh, bula na may usok. Eto pang isang maganda dito, para ka talagang nasa Disneyland. At ayun na nga. Ngayong araw nga ay nandito tayo sa Rancho Mula de Victoria. I-experience nga natin ang mala Disneyland na lugar na to. Kaya tara, samahan nyo kami. Pagpasok nga namin ay kumana agad dito si Duday ng mga malala impaktong 0.5 siya to. Ayun o, gandang-ganda sa lugar. Ayun, natawa na lang kami sa kanya eh. Eto nga yung kuha nyo. Ayun o, talagang ini-explore agad o. Pagkadating o, nakadila pa.
Tignan mo, nandito si Olaf oh. Ayun oh. Si Olaf. Uy, Olaf.
At nakita dito ni Duday si Mickey Mouse. So ayun no, tapos eto, di ko to kilala sino to. Pero eto kilala ko si Kuromi kasi favorite to ni Duday. May nakakilala nga din pala dito kala Duday. Kaya ayun no, tamang picture muna tayo sa kanila. Sobrang lawak nga din pala ng lugar no, kaya kahit madaming tao eh hindi kami nagsisiksikan. Unang ginawa nga namin dito ay pumasok kami dito sa Snow Village. Di ko alam kung Snow Village ba tawag dito, pero ayan no, sa Snow Snow oh, di ba? Grabe, may pausok effects. Kaya naman yan, tamang lakad muna ang mga person sa Snow Snow.
Papunta rin ng ibang bansa lang.
Nag-i-snow dito guys, ang lamig. Pinagpapawisan ako.
Pero ang ganda nga din talaga dito, tignan mo naman yan no. Kaya naman kung hindi pa kayo nakakapunta dito ng pamilya mo, eh i-share mo na to sa pamilya mo para magpunta na kayo dito. Ayun no, ang saya-saya namin no. <laughs> Isa pang maganda dito eh napakalawak ng pwede nyo pagkainan no, kaya talaga magkakaroon kayo ng pwesto eh. Marami nga din pagkain dito no, kaya naman marami naman talaga kayong mapagpipilian. Kayo na lang bahala kung anong trip nyo dyan kainin. Pero pwede din naman kumain muna kayo bago kayo pumunta para naman ma-enjoy nyo na lang talaga yung mismong lugar. Pero pwede din naman agahan nyo na lang yung punta, dito kayo kumain, sabay enjoy nyo yung lugar, di ba? Para sulit na sulit ang punta nyo. Pero pwede din naman kayo na talagang bahala kasi kayo naman yung pupunta. Ba't ba ako nangingialam, no? Kayo na nga bahala dyan, guys. Basta ang masasuggest ko lang ay pumunta kayo dito kasi talaga namang ma-enjoy nyo yung lugar. Kasi tignan nyo naman yan, no? May castle. Talaga naman, no? May patakbo-takbo effect pa dyan si Duday. Pero tignan nyo yung castle, guys. So, napakaangas, napakaganda. Kaya sure ako na kapag nagpunta kayo dito ay ma-enjoy nyo talaga kasi may mga events pa sila dyan, yung mga tanawin, yung experience, di ba? Yan yung di mababayaran eh. Tsaka 50 lang naman yung entrance, napakamura. Dito naman ay buhat-buhat ko na si Duday kasi nga Nagsisimula na yung parade. May mga mascot. Ayun oh, si Coco Lemon. Tuwang-tuwa yung bata oh, kasi kitang-kita niya kaganapan eh. Ako naman hirap na hirap. Eto, tignan nyo yung float oh. Isa to sa favorite ni Duday eh, si Cinnamon Roll. Tapos nasa likuran lang pala niya si Stitch. Ayun oh, ang laki ni Stitch ah. Kayo guys, ano ang favorite na karakter nyo? I-comment nyo naman dyan sa comment section. Tapos si Duday dito, ayun oh, nakatitig lang oh, habang nakapasan sa atin. <laughs> Ako, nadidila na ako kasi ang bigat mo be. Eto pa nga yung isa guys, so tignan nyo ang angas oh, nakasakay sa bibe. Ang kulit nga ng ulo ng isa na to, umaalog-alog. Kaya naman, I suggest magpunta kayo guys kasi sobrang mae-enjoy ng mga kids nyo, ng mga anak nyo, ng mga kapatid nyo. Kaya naman, ayan, i-treat nyo sila dito guys. Syempre, hindi mawawala dyan ang paborito ni Duday, si Kuromi. Tapos sa likod niya may malaking teddy bear na nasa castle. Ang angas, ang ganda. Kung matanda ka na, mahi-heal talaga yung inner child mo dito eh. Wait lang, ano ba yung inner child? <laughs> Siyempre, kasama natin dito si Milo Boy. Ayun, oh, nasa castle. Binaba ko na nga dito si Duday kasi ang bigat na eh. Tsaka patapos naman na, kaya naman.
Kainan na!
Habang papunta nga kami sa kainan, eh napagtripan namin gayahin yung mga itsura nito. Ayun o, tignan nyo naman. Pati si Ate Ella nakikijoin. Siyempre, nandito tayo na pa wow, wow. Eto naman, crazy crazy. Kahit di gayahin, halatang galit oh. Tapos may nagpapaawa. At syempre, chill dila muna. Kakain na sana kami kaso biglang nag-countdown, magka-castle show.
5, 4, 3, 2, 1.
Sobrang nakaka-amaze nga to kasi tingnan nyo naman no, parang nagagalaw yung mga ano castle, may effect-effect. Grabe, napakaangas. First time ko nakakita ng ganito guys. Kaya naman, ay nako, talaga pumunta kayo dito guys. Talaga mae-enjoy nyo. Siyempre, mas mae-enjoy to ng mga kids. Kaya kung may kapatid ka, kung yung anak mo kids pa, dali mo na dito. Pero actually, kahit matanda ka na, pwede dito kasi napakaangas sa lugar na to eh. Tapos sa dulo niyan may napakagandang fireworks.
Ganda? Wow! Kamusta, boy?
At ayan, kakain na nga tayo na pagkatapos nun. Grabe, na-delay na na-delay yung kain natin kasi maraming event eh. Siyempre, sulitin natin ang event. Pero ayan, kain na muna tayo dito ng pizza. Nagutom na nga dito talaga si Duday, no? Kaya ayan, no? Tingnan nyo, sumisimple-simple sa pizza pero kukuha na yan. Ayan na, pangalawa niya na. <laughs> Grabe, napakatakaw, nagutom.
Siyempre, eto nga ang e-FT-hin namin. Kakaiba nga to guys kasi ang tawag dito sa pagkain na to ay binalot kasi nakabalot sa dahon ng saging. Ayan na nga't malalaman na natin. Ayun, adobo na may itlog na pula. Wow, ang sarap. Yung binalot naman dito ni Duday ay tocino na tapat sa favorite. Yung kay Olap naman parang corned beef. At papakitaan daw niya tayo ng the perfect bite. Kaya ayan, kumukuha. O, bilisan mo naman boy. O, ayan, o, nauna ka na ni Duday. Ayun, o, diba? Napakasimple, napakasarap. O, the perfect bite. Uy, nakapikit pa. Swerte. Naubo. <laughs> Si Ate Ella naman, yun, di ba? Napaka-basic lang. Si Ate Kim, yun no, grabe, natawa. At syempre, ayan ang the big bite, perfect bite. Ang sarap. Kaya naman, ano pang hinihintay mo? Makipag-set ka na dyan sa pamilya mo na pumunta dito sa Rancho Mula de Victoria. Dito lang yan sa Pampanga. And just like that, tapos na nga kaming kumain. Ayun no, wipe out. At syempre, shoutout nga rin pala sa mga nakakilala sa atin dito at nagpa-picture. Ayan, maraming maraming salamat po. Nakita nga rin pala dito ni Duday ang nawawala niyang kapatid. O, ayun no, magkahawig. Yun no, pwede. Dahil kasama nga natin dito si Milo, syempre itatakbo-takbo natin siya. Ayan ang gusto ng mga dog eh, yung mga takbo-takbo na yan. Tignan nyo naman oh, tuwang-tuwa si Milo boy. Tapos dito naman oh, silang dalawa ni Mia ang hinawakan natin. Grabe yung dalawa na to, best friend to forever eh. Lagi nag-aaway. Tignan nyo naman kasi si Mia, oh, sobrang aggressive. Kaya ayun, oh, naghabulan sila paikot. Buti na nga lang din talaga guys ay pwede ang dog dito. Basta naka-pampers guys. Kaya naman kung may mga dog kayo, eh isama nyo na sila. Ang galing nga nila dito kasi ang taas nila tumalon. Si Mia naman talagang hinahabol si Milo eh. Habang nilalaro nga namin yung mga dog namin ay may nakita ko dito na bubble na may usok ko, napakaangas. Kaya tinawag ko si Duday dyan, oh. Tingnan nyo ang angas niya, no? Pagka napap yung ano, bubbles ay maglalabas ng usok. Nung una nga ay medyo nahihiya-hiya pa dyan si Duday makiputok-putok na, pero mamaya ayun, no, nagiging aggressive na. Oh, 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 grabe. <laughs> Kumukombo. Ang dami nga talagang ganap dito, no? Kaya naman talaga mag-e-enjoy kayo. At ayan, pati si Ate Ella nakiputukan na. Grabe, oh, tingnan mo naman, oh, nag-e-enjoy din kami. Hindi lang si Duday. Yun, oh, laki na nakuha ni Duday, ah. Nakakalibang talaga magputok-putok ng mga ganyang bubbles, no? Lalo na't may pausok effect pa. Kaya naman napa-okay na lang dyan si Duday. At syempre, kung umabot kayo sa part ng video na to, huwag nyo kakalimutan na mag-like, comment, share, subscribe, follow, at kung ano man ang pwede nyo gawin. Hanggang dito na lang guys. See you next vlog at ayain mo na ang iyong pamilya dito sa lugar na to. Bye-bye!